Dinagsa na lahat ng sinehan. First day pa lang, sold out ang ticket. Mahigitan pa na agad ang six million. Kasalukuyan ngayong siksikan ng mga sinehan, Luzon, Visayas at Mindanao. Ganyan kalakas ang KimPau, nangunguna na sa pagtrending. Kitang-kita sa mga lumabas na larawan at video, walang pinipiling edad, bata man o matanda, napakaraming tao. Ayon nga sa mga komento, katatapos ko lang panoorin, iiyak at tatawa ka, lahat ng eksena ang ganda. Ang husay ni Direk Chad Vidanes, gumawa ng ganitong pelikula. Good choice na sina Paulo Avelino at Kim Chiu ang nabigyan ng ganitong proyekto. Deserve more projects pa. Buhayin muli ang Star Cinema. Ang galing din ng mga artista. Kudos din sa ibang cast. Lahat mahuhusay, hindi pilit. Ang ganda ng mga pagbato ng linyahan. Lalo na si Vilma Dazen, ang husay na artista rito. Worth it ang paghintay at pagpromote natin. Mga kapwa fans, nagbunga ang pinaghirapan ng KimPau. Madami man ang mga nangyari noong mga nakaraang buwan, hindi sila pinabayaan ni Lord. Ayon pa sa isang komento, ang daming tao, nakaka-proud, ang daming excited. Pansin ko mga senior citizen ang karamihan rito. Ilan lang yan sa mga komento. Anong sa inyo rito? Sang-ayon din ba kayo sa panibagong update?